Guys, ito, daan muna kami dito sa Nagcarlan. Nanghalian kami dito guys. Sa garahe.
Nilaga po. Good morning.
Morning. Hi. Hello.
Ano sa'yo? Kakugi.
O sa inyong i-order?
Sinupang, baboy, sinugba.
Kuya, libre ang ano, atsaran.
Oh, yun.
Ah, kanya ko ay. Daing, laing.
Laing, laing. At saka isa nito. Mga laing.
Langka po.
Tapos maalat eh, tatlo.
Ya, munggos. Munggos. Yan. Laing, langka, at saka munggo.
Maalat ka, kol. Ah, mali.
Kaunti maalat.
Tatlo.
Yun. Ito guys, bestseller to dito, langka.
Yes po.
Last year, dadaan na dito. Dami naming order dito.
Oho. Opo. Wala na ngayong ano, laksa.
Oo.
Natandaan ko ka, umorder ka ng laksa.
Oo. Yun. Pasa, del be. Itong laing del. Yan. Di, ato na, ato na. Kuha na ko lang diya. Yung munggo.
Iya.
Right. Right. Let's eat.
Gabi ba nga kuwan?
Ito guys, ilang kilometro na lang. Red Game Farm na tayo. So, while waiting for our appointment guys sa oras, kape lang muna kami dito sa Kubo. Kubo Coffee Shop. Ayun. Very rustic na, no? Coffee shop. Tingnan niyo guys. Oh.
Last time, bahay pa to, hindi to ginamit na coffee shop. Doon pa yon dati, last time guys, doon. Yan. Ngayon, dito, pwede na daw dito mag coffee, coffee for a change. So, tingnan nyo naman yan, oh. Yan, old house.
Yan, no?
Yan guys. Pag hindi kami nagmamadali, pag may ano pa, extra oras, talagang dumadaan kami dito para kakain. Eh ngayon guys, magkakape.
Wait lang pa. Check ko lang.
<laughs> Latte. I like latte. Ella, tingnan mo Ella, oh. Yung coffee shop na dito guys.
Dito tayo kumain.
Ate Ella.
Tayo, doon tayo sa kasa.
Ate Pam at saka Ella. Ah, coffee beans. Oh, so itong mga kape na dito guys, mga coffee na nandito. Galing sa Ifugao, Benguet, Itogon, Sagada, yung dark roast, Kalinga, Sagada, yan. Mga medium roast, may dark roast na. Ito yung mga kape, sako-sako. Ayun.
Guys, it's 2:42 in the afternoon and we're papasok na kami po kami sa Red Game Farm.
Sakyan na na.
<clears throat> Umuulan dito, mga kakugi.
Awa, eh, nag-standby dito. Tuwad ang motor. Pasa red naman na.
Okay. Pero,
Tapos parang may sasakyan nga na stranded.
Motorhang.
Murag kapoy. Paano to, mga kakugi?
ano siya
Grabe ulan dito ngayon sa Lucban, sa Red Game Farm. Kakugi!
So, oh, yun nga. Paano tayo dadaan dito ngayon?
Luya.
May nakaharang na truck de karga.
Ade ni. Saka naman sila.
Saka dulhog na. Korho.
Ano ba, anda na.
Saka ko na ko.
Dapat mo ta sila yung mawita.
Oh.
Malubong na sila.
Bitaw.
Ani ba na sila? Asap lagi yan eh.
Atras pa na sa sir.
Atras sila lagi atras. Ah.
Atras kayo kasi nandito na ang Team Kakugi. Iba to si Kakugi pag magalit. Maghubo tanan.
Nakakita na ba kayo ng tao na hinawakan yung paa tapos isinusulat sa sasahig?
Abante na sa sila. Pwede ka nila sa ano na tayo.
Dire.
Ano na tayo?
Look, ano red na siya red.
Di na lagi na makaya
Oh, red na. Anay, abante ko.
Di ko to dito eh.
Lubog mo ka dun eh.
Di na. Abante sila. Ah, kaya na eh.
Yung, nagko kay bato eh.
Oh, ayun na. Ayun na, dira na pa.
Kaya na yan. Hindi ka kaya. Mingon na si Tepen. Di kaya.
Yun, ang kabot ka na.
Na may tao na multikab oh. May tao na multikab.
Dire na ganita.
Ay, diri ta.
Guys, nandito na kami sa Red Game Farm. Ito ang sitwasyon mga kakugi ha.
Sir, nangyari si.
Pag ang appointment nyo kung anong oras, dapat on time. So, andito kami ngayon guys. Hindi on time, kundi advance ang time.
Hinay, wala ba ako?
Kaya <laughs> ngayon, abang-abang na kami guys ha.
Tawag nimo niya. Tawag na ko pero wag niya rin.
Magbubukas ng gate.
Muwan sa to.
Tapos umuulan dito guys. Oo. Kung sino yung pupunta dito ba, tapos dala-dala nyo sasakyan, kotse, auto. Wag na, doon na kayo sa may labasan. Okay, tingnan nyo. Lakas ng ulan. Tapos, layo ng iniwan namin yung sasakyan, nandun.
Wala nang kuwan.
Takbo, <laughs> boss. Ang ulan, oh. Guys, para lang matuwa yung mga kakugi namin dyan. Huh. Titboy. Daga na, daga na. Takbo na, Titboy. Oh, yun. Tumakbo si Titboy. Parang palaka. Huh. Grabing ulan dito guys, ha. Kita nyo yan? Ha, tingnan nyo guys. Walang kalaman-laman ang mga tipis.
Sold out.
Sold out.
TP lang yung bibili natin ngayon.
Ang madala namin ngayon siguro mga kakugi is ang tipi.
TP.
<laughs> Yun, si Ante to. Picture na lang. Yun guys. Ganyan kalakas ang Red Game Farm.
Ubos, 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 ubos talaga.
Ubos talaga. So ngayon, ha?
Ay, mga tao.
Kuan ba balik sa tugi mag live mo ano tambay ko
Pag ganito ba, talaga makikita natin guys na ang Red Game Farm talaga is tinatangkilik ng mga Pilipino.
idol ba.
Hindi man natin masasabi na hindi nagbebenta yung Red Game Farm. Tinatago nila yung mga manok. Hindi. Yung mga manok nila guys is talagang nauubos. Yung production nila for this year siguro or for this season, talagang nagkaubusan. Dati guys, pagpasok namin dito, boses ng mga <laughs> tilaok ng mga manok ang maririnig natin.
Bus talaga.
Pero ngayon, wala. Wala tayong maririnig. Kahit isa, wala kang makikita sa cording area guys.
Adi bagong para lahi paway.
Mula dito sa tinatayuan namin hanggang doon sa dulo.
Paway ko.
Wala tayong makikita.
Puno ko dito sa
To think, ilang libo kaya to dito ang ano, mga tipis na nandito.
puno dito.
Yan.
Ang nari ba?
So makikita natin talaga mga kakugi na
Di na katiro ka klaro sa mano eh.
ang lakas ng Red Game Farm. Kay Idol, Boss Idol Edwin Aranyes at sa buong team, the whole Red Game Farm family, saludo kami boss, ang team Kakugi sa inyo. Kasi hindi nagsasawa ang mga Pilipino sa mga manok nyo, hindi nagsasawa pagpatronize. Every year, every time pupunta kami dito, maraming magpapasabay. Yun talaga. Eh ngayon, supposedly guys, bago lang sana nag-harvest, no? Kasi ano pa ngayon eh, July pa eh. Yan ang sinasabi.
Para na para.
Rain, rain, go away. Come again another day. Lakas ng ulan guys.
Ang pamilya kawayan gini ito ba? Hindi pag mo. Ingon to sa itin. Ah, gatuga.
You know? Lakas ng ulan.
Kaya na kita kita eh,
Hindi na visible yung rest house doon niya, no? Si Boss Edwin Aranyes guys, oh. Sa layo. Doon naman sa hardening pen, guys. Sa hardening pens, parang silent din doon, no?
Ako ko siya magida kaya
Ah, datos niya.
Ana siya na siya.
Ay, salamat. Giihap na yung Boss Andy ang cupcake. Kay masod na pus bulsang antit. <laughs>
Yan, yun. Ito, same pa rin yung suit niya na shirt.
Huh? Buti na lang, oh.
Tol, maligo.
Ito ba itong man,
Yung kaya na
Ano tao, di wa man man.
Babay kan. Wa man yo, wa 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 kayo wa gasolina ba ito tinda. Ang tirada. Ini mag-brief mo. Baksak.
Ayun, mga kakugi. Huminto na rin ang ulan. At maaninag na rin natin ang Mount Banahaw.
Ay, mo ba ko ani nga ingon ante nga. Bisag 1/4 na lang nimo.
Nung sinama kami ni Don Ramon, mga kakugi, doon kami sa other side ng Mount Banahaw.
2019 to.
Nang anak niya gani.
Dito naman sa kabilang side.
20 mo last na ko nga pandemic.
Ito.
Pandemic man ako nga like 2020, 21, 22 lang ko 22, pagka 22 sa kaduha sa 23, 24, 25 karon.
Yun. Nandyan na yung ano guys, yung order natin.
Karon lang 25 na.
Di ante na gani.
Oh. Kaya ginagawa. Mga bayi na. Mga bayi.
Boss! Gandang hapon din! At Chief Liblib Diada of LPJ Ocean Blade Game Farm sa Dumlog, Toledo City, Cebu. Boss, ito na yung ano mo, Golden Boy na Broodstag. Yan. Yan na, boss. Sa Red Game Farm, wing band number
49567.
49567. Leg band number 0219.
0219.
Ayan. Ito naman yung pullet na Golden Boy, boss. Yan. Wing band number
49568.
49568, leg band number
0220.
0220. Yan. Another Golden Boy pullet. Chip Liblib. Wing band number
49569.
49569, leg band number
0221.
0221. Chip Liblib. Ito na po yung ano, yung pullet mo na Gilmore. Yan. Wing band number
49570.
49570.
0.
49570. Leg band number
0222.
032. Ayun, 0222. Alright. Boss, pangalawang Gilmore na pulit. Boss, Chief Liblib Diada from Toledo City. Yan. Wing band number
49571.
49571. Leg band number
0223.
0223. Yan. Ito naman, isang Golden Boy Broodstag para kay Boss Christopher Bugar. Christopher Bugar sa Surigao del Norte. Boss, ito na yung ano mo, broodstag na Golden Boy. Gwapo. Wing band number
49572.
49572. 49572. Leg band number
0224.
0224. Yan, Golden Boy para kay Christopher Bugar. Boss Christopher Bugar, ito na po yung ano mo, boss. Paris na pulit, Paris. Pulit na Golden Boy. Pulit na Golden Boy sweater. Ito, boss, wing band number
49573.
49573. Leg band number
0225.
0225. Yan. Yun, Boss Christopher Bugar, boss. Ito na yung 5K pullet. Yan. So, wing band number
49574.
49574. Leg band number
0226.
0226. Yan, kompleto na yung trio, boss. Pair na Golden Boy at isang 5K. Boss, ito na yung crosses natin na Golden Boy. Yan. Papunta ito kay ano, from ano, papunta kay Christopher Chang Oy diyan sa Rizal Street, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, Negros Occidental. Ito, binili po ito ni Ferdinand Uy para kay Christopher Chang Uy. At ang wing band number nito, boss,
49581.
49581. 49581. Boss Franklin Augusto of Lapu-Lapu City, boss. Dara atong Gilmore na pulet. Yan, sa Red Game Farm. Wing band number
49575.
49575. Leg band number
0227.
0227. Yan, Gilmore, boss. Boss Franklin. Ito pa po, boss. Ito na yung pulet na Golden Boy. Yan, Golden Boy pulet. Goes to Franklin Augusto of Lapu-Lapu City. Yan, wing band number
49576.
49576. Leg band number. Wow.
0228.
0228. Yun guys. Sa lahat ng mga nagpapasabay dito sa Red Game Farm, maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo guys. Ito, mission accomplished kami. Kahit malakas ang ulan, talagang pinuntahan namin dito. Ganyan namin kayo kamahal, mga kakugi. So maraming salamat sa inyo guys. Ngayon sa pagpunta namin dito sa Red Game Farm, kami sa Team Kakugi, wala kaming binili para sa amin. Pumunta kami dito para sa inyo. Yun. Maraming salamat sa tiwala ninyo, mga kakugi. At sa lahat ng magtitiwala pa, rest assured na hindi namin sisirain yung pangalan namin. Hindi namin sisirain ang channel na ito para magloko, mga kakugi, or magiging scammer. Wag naman sana. Wag naman sanang mangyari. So sa lahat, guys, baka sa November, balik kami dito, pero not sure, no? Kung sino yung may balak na pumunta dito sa Red Game Farm, we suggest mga kakugi na mag-appointment kayo at siguraduhin nyo na pagpunta nyo dito on time at alam na ng farm, ng Red Game Farm kung ano yung bibilhin nyo. Kasi guys, grabe talaga. Grabe ang sales dito nila. Kasi sila kasi ang pinaka, main attraction sa mga expo. So alam naman natin pag expo, nako, agawan yan pagdating sa Red Game Farm ng mga manok. So sa lahat ng mga nagtiwala sa mga manok dito sa Red Game Farm, maraming salamat po. At saka kung marinig man tayo, mapanood man tayo ni Boss Edwin Arañez at sa buong Red Game Farm family, Boss, Idol, especially to Boss Andy also, maraming salamat sa inyo, Boss, sa pag-share ninyo sa inyong mga magagandang mga manok.
Ngayon guys, mas lalong gumanda ang mga manok nila ngayon. Sa totoo lang. Yung mga nagpapasabay, doon lang namin isi-send yung mga videos sa mga napili namin sa inyong kanya-kanyang mga messenger. So, yun mga kakugi. Mission accomplished na kami dito sa Red Game Farm. Sa lahat ng mga nagtiwala, thank you so much. So, may time pa. Hindi pa madilim. <laughs> So, aalis na kami guys. So, ito. Pasalamat tayo sa kanila guys.